Yeah.
Magandang araw mga kaibigan, at siyam lalong-lalo na sa mga supportive fans ng LizQuen couple. Liza Soberano, nagbahagi ng photos sa mga ganap sa kanya sa South Korea. At ang nakakaabang ay ang pagpalabas nito sa September 13, 2023, 8 p.m. ng gabi, Pinas time. Liza in Korea, sa kanyang YouTube channel guys, sabay-sabay natin aabangan, at panoorin, at suportahan, ang Queen of the Hill. Natutuwa ang LizQuen fans, kasi palagi nang naka-update ang kanilang idolo, na si Liza Soberano, sa kanyang mga account. Madalas na nilang makita ang kagandahan ni Hopi. Pero bitin lang sila, dahil sa ngayon, di pa nagpo-post ang LizQuen couple ng kanilang photos na magkasama. Mas pinanindigan pa nila ang pag-private sa kanilang relasyon. Smooth ang daloy ng samahan ng LizQuen couple mula naka-private na sila. Importante naman daw, sa LizQuen fans, nakikita pa din ang mag-boyfriend sa limelight kahit di magkasama. At naiintindihan nila kung ba't ginagawa ito ni na Ken and Hopi. Kaya naman, saludo po ako sa inyo, LizQuen fans. Salamat sa suporta.